Hello, welcome to the Panalangin na May Layunin Channel. Ngayon, sama-sama tayong manalangin kasama ang Pangyo Makapangyarihang Panalangin para sa araw-araw na pasasalamat. Kung nais mong palakasin ang iyong pananampalataya at magdala ng higit pang mga pagpapala sa iyong buhay, manatili sa amin hanggang sa wakas at ibahagi ang mensaheng ito sa mga nangangailangan ng pag-asa at pagbabago. Magsimula na tayo. Panalangin para sa regalo ng buhay. Panginoon, ngayon ay lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa regalong buhay, sa hininga na pumupuno sa aking mga baga, at sa pagkakataong mabuhay sa panibagong araw. Minsan, sa ipagmamadali ng pang-araw-araw na buhay, nakakalimutan nating pahalagahan ang maliliit na bagay, ang sikat ng araw, ang pagtawa ng isang bata, ang yakap ng isang mahal sa buhay. Ngunit ngayon, kinikilala ko ang himala ng pagiging buhay. Salamat sa aking katawan, aking isip, mga pandama na nagpapahintulot sa akin na maranasan ang mundo sa paligid ko. Naway gamitin ko ang kaloob na ito ng buhay upang makagawa ng pagbabago sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng pagmamahal at kabaitan. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magalak at magalak dito. Awit 118:24. Amen. Panalangin para sa kalusugan at kagalingan. Ama sa langit, nagpapasalamat ako sa kaloob na kalusugan. Salamat sa lakas ng aking katawan, sa kalinawan ng aking isipan, at sa kapayapaang namumuhay sa aking puso. Hindi ko palaging pinahahalagahan ang aking kalusugan, ngunit ngayon, kinikilala ko na ito ay isang mahalagang pagpapala. Panginoon, ipinagdarasal ko po ang mga may karamdaman. Magdala ng kagalingan sa may sakit, lakas sa mga nahihirapan, at aliw sa mga nagdurusa. Pagpalain ng mga doktor, nurse, at lahat ng nag-aalay ng kanilang buhay sa pangangalaga sa iba.
Naway lagi naming tandaan na ang bawat malusog na araw ay regalo mula sa iyo. Pinagaling niya ang mga wasak na puso at tinatalian ang kanilang mga sugat. Awit 147:3-2. Amen. Panalangin para sa pag-ibig at koneksyon. Panginoon, salamat sa pag-ibig na nakapaligid sa akin. Salamat sa aking pamilya, mga kaibigan, at sa lahat ng mga taong tumatawid sa aking landas. Ang bawat relasyon ay isang regalo at alam kong hindi ako nag-iisa sa paglalakbay na ito. Hinihiling ko na patibayin mo ang aking mga ugnayan sa mga mahal ko. Naway maging mas matiyaga, maunawain at mapagbigay ako. Tulungan mo akong ipalaganap ang pag-ibig na aking natatanggap sa pamamagitan ng pagiging salamin ng iyong biyaya at kabutihan. Naway ang aking buhay ay maging isang pagpapahayag ng iyong walang hanggang pag-ibig. Higit sa lahat ng mga bagay na ito ay mangagbihis kayo ng pag-ibig na nagbubuklod sa kanila sa sakdal na pagkakaisa. Colosas 3:14. Amen. Panalangin para sa kasaganaan at kaunlaran. Panginoon, nagpapasalamat ako sa mga biyayang natatanggap ko araw-araw. Salamat sa aking pang-araw-araw na tinapay, para sa bubong sa aking ulo at para sa mga pagkakataon na lumitaw sa aking buhay. Lahat ng mayroon ako ay nagmumula sa iyo at kinikilala ko ang iyong patuloy na pagkakaloob. Tulungan mo akong pangasiwaan ng mabuti ang mga mapagkukunang ipinagkatiwala mo sa akin upang maging bukas palad sa mga nangangailangan at magtiwala na hinding-hindi ako magkukulang ng anuman dahil ikaw ang aking tagapagbigay. Hinihiling ko na pagpalain mo ang aking trabaho, ang aking pananalapi, at ang aking kakayahang umunlad at umunlad, palaging may pagpapakumbaba at pasasalamat. Ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang maluwalhating kayamanan kay Kristo Jesus. Filipos 4:19. Amen.
Panalangin para sa direksyon at lakas. Panginoon, madalas kong nahaharap ang aking sarili sa mga hamon at mahihirap na desisyon. Ngunit alam kong hindi ako nag-iisa dahil Ikaw ang aking liwanag at aking lakas. Hinihiling ko na gabayan mo ako sa tamang landas, na bigyan mo ako ng karunungan upang makagawa ng magagandang desisyon at lakas upang harapin ang anumang balakid. Naway higit na malaki ang aking pananampalataya kaysa sa aking kinatatakutan, at naway hindi ako mawalan ng pag-asa dahil alam kong Ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang na aking gagawin. Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Mga Awit 27:1. Amen. Pamumuhay ng pasasalamat. Binabago ng pasasalamat ang ating buhay kapag natutunan nating magpasalamat sa lahat ng bagay, lumalakas ang ating pananampalataya at nagiging magaan ang ating paglalakbay. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, ibahagi ang panalangin na ito sa iyong mga mahal sa buhay at mag-subscribe sa Panalangin na May Layunin Channel para sa higit pang mga nakaka-inspire na mensahe. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ingatan ka palagi. Amen.